Baha! Paano ako liliban yan? Game! Game na! Kaya kayo dadaan, naliban ako. Alright, nakaliban na ako.
I've seen a lot of change.
So guys, ang maulang umaga dito sa UAE. At kung makikita nyo, bahang-baha kasi umulan ng malakas dito. At bihira ang ulan dito. Kaya pag umulan, sigurado baha ang kalsada. Ayun, kaya inagahan ko ang pasok. Kasi alam ko magiging traffic. Ang problema, yung pagliban ko sa mga kalsada kasi ang lalim ng tubig. <laughs> So paano, maglalakad muna ako papuntang bus stop kaso baha talaga. So tingnan natin kung makakaliban tayo.
I strive just to say I'm alright.
Baha.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Things are not the same as they were a year ago. All will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
Putang ina, baha. Oh, baha. Saan ako dadaan ito? Shit. Baha. Dito, medyo mataas dito. Makakadaan ako dito. Ayun. Baha! Paano ako liliban yan? Ay, saan ako liliban? Tingnan ko doon sa kabila. Last time na bumaha dito, kung natatandaan nyo yung isa kong video, sumakay tayo sa trolley ng pang supermarket para makaliban dun sa subway. Kasi liliban ako ng subway, eh bahang baha. Lumiban ako dun sa shopping trolley. <laughs> May bayad, 1 dirham. Ayun, ngayon hindi ko alam kung paano ako makakaliban ng kalsada papuntang bus stop. Shit, paano ako liliban ito? Kailangan ko lumiban dun sa kabila. Ha, paano ako makakaliban ito? Magtatanggal ako ng sapatos. Ano pa nga ba? Tanggal sapatos, tsaka medyas. Tapos liban. Alright. Liliban na tayo.
Game, game na. Liban, boy. Ah. Kaya kayo dadaan, naliban ako. May sunog pa. Ah. Mamaya kayo dumaan, liliban lang ako. Alright, nakaliban na ako. <laughs> Yapak si Pogi. May mga ipot-ipot pa naman. Alright, nakaliban tayo. Nakaraos doon sa baha. Wala nga lang ako medyas. So, andito na tayo sa bus stop. Ayos, nakaligtas ako doon sa baha. Nakaliban ako. Kaso, basa nga lang ang aking paa at saka medyas. Kaya wala akong medyas ngayon. Eto, nag-aabang na ako dito sa bus stop. Ang problema, sobrang traffic na. Sigurado dito, hanggang Dubai na to, traffic. So paano, mamaya na lang sa trabaho. Hihintay na ako ng bus dito sa bus stop. Ang daming stranded kasi bahang-baha. Tapos sa sobrang traffic. Ay nako. <laughs> Yan ang mahirap dito pag naulan kasi bihirang umulan nga dito, bumabaha kaagad. Kahit konting ulan, baha agad. Sobrang baha agad. Lalo na dito sa Sharjah. Sa Dubai, kita ko sa TikTok, baha na rin. Buti na lang maaga akong umalis. Sana hindi ako malate dito sa trabaho. Traffic oh. Ang haba ng traffic nito. Hanggang doon na to sa dulo. Hanggang doon na yun, sa dulo. Traffic. Alright, hindi ko na alam kung saan ako napunta. Basta sumakay ako sa bus para lang makaalis ng Sharjah. Buti na lang tumigil dito sa metro. So, dito na ako sa metro.
For directions you can scan this QR code from my screen.
Ah, takbo dito, takbo doon. Hirap.
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
All be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.
Alright, nandito na tayo sa mall. Pala. Grabe, intindi nun. Bumili na rin ako ng manok, ulam ko. Kasi hindi ako nakabili ng pagkain. Ay, nako. Pero wisyo ang ulan dito sa disyerto. Pasok na ako. Mahigit kalahating oras na late. Shit! Yun, alright guys, nandito na ako sa trabaho. Pag-uniform na ako. Kakape-kape muna ako. Ay, hindi, chai. Tapos yun, diretso duty na ako. So, kita-kits na lang mamaya. Okay guys, wala masyadong customer. At eto, we're doing Marites sa shop. They are my new girlfriend. My girlfriend number 1, my girlfriend number 2. Very beautiful, very sexy. But now, me, I'm very not sexy. <laughs> Tangina. <laughs> How old are you?
I'm 24.
So how did you come here in Dubai?
By the airplane.
By airplane?
<laughs>
Who take you here in the airplane, pilot?
Yeah, my sister.
Your sister?
Yeah,
How do you find Dubai?
it's very nice.
Very nice.
Yeah, I like it.
What's the best part of your job?
My friends.
Being friends with the customers?
Friends with customers, friends with staff.
And then what's the...
And my best friend is William.
Okay. What's the hard part of your job?
There's nothing hard in my job, but there's something hard, something in the people.
Okay.
Like when someone talks to me in a rude way.
But before you are a teacher, right?
Yeah. So I'm trying to be more calm and kind for all the people.
So, wow, very good. So, you're saving money for your future?
And
And what's your plan?
my plan to open my own business.
Yes, very good.
First, I want to
What business?
be in a good place that it have a good salary. Then I will make cash level certificate for teaching and one for director.
Yeah.
And then I will open my own business for my own nursery.
Wow. Wow, very good. Nice. That's a good future for you, Sosan.
Yeah.
So good luck here in Dubai.
Thank you.
Okay, bye.
Bye.
Guys, so that's the every staff dream here in Dubai, to have a good business and a very good future. Same like me. So me, I want to take my son and wife here and have a good life also. Okay?
See you later.
Bye.
So guys, yun na nga, wala masyadong customer dito, wala masyadong tao. Kaya, <laughs> ayan, wala masyadong ginagawa. Ganito dito sa trabaho ko pag wala masyadong customer. Wala masyadong ginagawa. Tapos yun nga, yung kasamahan ko sa trabahong yun, nakapunta siya dito kasi meron siyang kapatid. May kapatid siya dito. Actually, yung kapatid niya ay yung isa naming <laughs> manager dito. So yun, siya yung nag-sponsor sa kanya dito. Kailangan kung pupunta ka dito, kailangan may mag-i-sponsor sa'yo. Either kamag-anak, asawa, kapatid, o basta mga relatives. So kailangan may mag-i-sponsor sa'yo dito bago ka makapunta rito. Ewan ko lang ngayon kung pwede yung mga kaibigan lang o kahit hindi mo kaano-ano. Dati pwede yun. Ewan ko lang ngayon kasi bago na ulit yung rules ngayon eh. Paiba-iba kasi yung rules dito. Yun, nakarating siya dito dahil sa kapatid niya, yung kapatid niya nag-sponsor dito. Kagaya ko, kaya ako nakarating dito, ang nag-sponsor sa akin, yung kapatid ko. So yung kapatid ko at saka yung asawa ng kapatid ko. So sila lahat yung gumasto sa akin para makapunta ako dito. Yung mga requirements, marami din eh. Ngayon, hindi ko lang alam kung ano-ano yung mga requirements kasi in-sponsor lang ako, kinuha lang ako ng kapatid ko. Pero dati, nung ako yung kumukuha sa kapatid ko, alam ko yung mga requirements. Kagaya ng mga affidavit of support, birth certificate, passport copy, picture, yung mga ganon. Ganon lang. Tapos na, yun lang. Bibigay mo lang yung passport copy ng gusto mong kunin. Tapos okay na yon. Magbibigay ka lang ng pera, pambili ng visa, tsaka ticket, okay na. Tapos yung mga ibang supporting documents, kagaya ng affidavit of support, kukunin mo yun sa embassy. Eh yun naman mga birth certificate, mga ganan, madali na yun kasi meron ka na nun. So madali lang. Dati, ewan ko lang ngayon, hindi ko na alam kung ano yung mga <laughs> requirements. Marami pa ditong mga kasama ko sa trabaho, mga kababayan natin. Iba't iba yung mga way o iba't iba yung mga ano nila, mga iba't iba yung mga kwento nila paano sila nakapunta dito. Alright guys, tapos na naman yung araw natin ng duty. Uwi na tayo. Woo! Alright. Uwi na tayo sa sadya. See you na lang mamaya.
Seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.
So guys, paano? Nandito na ako sa bahay. At kararating ko lang, tapos nagbihis na rin ako.
All be okay. I move on each and every day.
See you na lang next time. Bye-bye!
The past is where it stays, way back a year ago.